Sa mga nagpipiknik dyan, baka naman, yung mga pinaggamitan nyo, huwag nyo nang ikalat dito sa ilog.
Ah?
Ibasura ng ilog.
Oh my gosh!
Ah guys, samahan nyo ako, maghunting tayo dito sa ilog. Tayo lang, lang natin camera natin, saka ito cellphone. Hunting tayo dito kung ano makikita natin. Alright, yeah, let's go. Balikan ko kayo pag may nakita na tayo. Okay guys, makikita nyo, no?
Wow.
Walang katao-tao ngayon dito sa ilog, ah. Malinis ah. Wala lang yung isda. Wala. Tayo doon. Tayo doon sa pinupuntahan natin lagi. Then pag ano, maliligo tayo dyan.
Wow.
Yeah. Dito ulit tayo sa pwesto natin dati, no?
Wow.
Ah, mataan dito tayo. Bumabaw na siya. Tayong ibon, no? Bumabaw na siya mga kamata. Makikita niya yan. At tayo makakita guys. Masyadong ano. May nakita naman tayo, puro ibon. Ayan. Ayan, namumuti na yan, ibon yan. Uwi tayo dito. Uwi dyan. Guys, may nakita tayong ano.
Wow.
Ayan, bahay ng isda. Ano tawag sa inyo dyan guys? Yung ganyan, ginagawang ganyan. Daming isda sa gilid oh. Hindi makita dito sa camera natin, pero ang daming isda. Sa gilid. Ano tawag dyan sa inyo? Yung yan, nakatabo na yan. May mga kahoy yan sa ilalim. Para doon nagtatago yung mga isda. Meron naman namapante doon sa kabila doon. May nangingisda din doon sa kabila. Tayo sa kawalan. Ayan, kalabaw. May baka doon. Baka. Baka. Huwag na natin gulayin yan. Baka may meron may-ari niyan eh. Pahinga muna tayo dito sa gilid. Napakainit eh. Oh. Tayo sa talahib, oh, nakasandal. Napakainit. Tayo sa tabing ilog. Oh. Ayan.
Wow.
Mahinga tayo dito. Tapos may nangingisda doon sa gawi doon. Sa gawi doon. Pinustahan natin doon.
Kung mapapansin nyo guys, no, ayun yung bundok ng Arayat, oh. Malapit na sa atin, no? Ayan. Ayan yung bundok ng Arayat, no. Malapit na sa atin yan. Yung nga palang mga ano, nagpupunta ng ilog. Yung mga dala nyo mga plastic, mga pinagamitan nyo, no. Pwede nyo naman sila iuwi.
Huh?
Ayan, no. Pwede nyo naman iuwi yung mga pinagamitan nyo. Ito pa, oh, dami, oh. Huwag nyo naman gawing basurahan tong ilog. Ayan, oh. Daming kalat, mga pinagkainan. Mga bote ng alak, oh.
Oh my gosh!
Ano pag nabasag yan? Eh di nakaano pa. Ang isda natin pag nabasag yan, eh di nasiwak pa, no? Ano? Puro plastic.
Oh my gosh!
Nakita tayong baka. Baka saka kalabaw. Ayan. Pauwi na rin tayo. Nagugutom na ako, mag-alas dose na. Nagagalit yung baka. Pwede may kalabaw. Kalabaw! Oh.